Stop to. Oh, bilan.
Buhi da, buhi.
Baka, para na ko.
Uy, hindi.
Hawa!
Go, bilisan mo, takbo. Hi mga kalugit, nandito ko ngayon sa farm ni Tatay. So magpa-harvest siya nga mga kalugit sang palay, no, natawan niyo oh. So magpa-harvest kami mga kalugit sang palay ni Tatay. So ako anay magi-asikaso kay wala man siya. So tara mga kalugit. Adto ta. Kalugit, ari ko karon diri oh. Diin ang palay ni Tatay tihaw? Asa andin kutob?
Ato, ato.
Ah, antod tong nagapula?
Ang kay angkol mo dato tong sa runhan.
Oh.
Mga media na yun.
So okay pa kita, ah?
Media hektarya.
Media.
Ah.
40 na.
So man na pud tamnan na pod.
At dugangan tala kung kulang karon eh 30. Duro pa matatapos balay.
Oo. So amo na yung palay ni Tatay mga kalugit.
Silupin malaya nga ano.
Jet. Jet.
Sa kabang amon. Arang kabang amon.
So, dito na call sa mua doon. High-tech karon ng ano doon, no? Sa una, grabon lang. Pero wait.
Ano mo timo dadi man natago mo timo.
So ayan mga kalugit.
Ito ano eh, rayo na na.
Dahil klaro man.
Sa puno niyo maron to.
Ay, nagutom ka ron. Lala.
Git, arin ako diri nag-start na ang harvest si tatay sang iyang palay. So kay si tatay way niya man na ginabaligya, wala niya man na ginabaligya, ginabugas niya na. Para siya oh.
Ginakonsumo.
So after ani bo i anhon i ano na po na bulado na pod kag i anhon i dalon sa balay.
Bula dun. Dalo sa balay mo.
Ti kung pila ka sa ay 30 ti pila ang makuha nila na.
Tatlo.
Tatlo kung 40 tanaw nimo mga pila na ka sako.
40.
Ay ara 40 na.
Ah, hindi ah. Hindi ko kabot.
Ay amo lang na kutob ni tatay gali.
Ato.
Pila ka sako inyo ti ay?
Ang
Amo na oh.
Sino ang nag ano si tatay nag ano ni sa una no?
Nagsabog?
Oo no, siya jud na no.
Hindi. Hindi pasulhan na lang noy. Hindi sa kasarang magsabog. Ako to na ako magsabog tag doon ako mga sabog, ako mga bono.
Gani.
Hindi ninyo ti ay dire.
Ato dito balay na mo na.
I mean ang inyo nga pala yan.
Aw dito tong kay auntie mo daday.
May palay po gati daday.
Ah, lapit lang.
Oo, ako gobra magyapon ka.
Oh.
<laughs>
Grabe ba?
Pakilohon to iya ha. Pakilo lang.
Ibaligya ya?
Nabaligya na na.
Patyan na lang.
Ang parte ko ginabugas ko.
Ayan na lang.
Ah, okay.
Patyan.
Yung damo sa
Pakalugit man to dito ho. Saka dito.
Go. Eh, wag na lang, love. Maano yung daan. Malambot yung lupa. Papunta sila dito eh.
So makalugit tapos na mi pa ano sang palay ni tatay, nagpa-harvest. So ayan oh.
Parte grabe pa, parte lang yung 20. Babaw karon mapasaan ka na isa.
Yan na lahat kay tatay, no?
Pila ka sako ya?
Bilang sako no?
Ay ka 20? 20 ka sako.
20 sacks.
20,000 na.
Apat ka lima.
20. 1, 2.
Malalaki pa naman lahat, no?
20 ka sako. Pila daw 20 ka sako?
20, oh.
Ito mga banda, sa bayan.
Love.
20 ka sako.
Bato sa garden.
1, 2, 18, 10.
10.
Oh, 10. Sira yung rotor niya kayo na, nag-rotor pa isa.
What, sobra doon? 20 lang? Aw. Kaon ko lang yan. Robert.
Seryoso ka, love? <laughs> Yung kalabaw.
Pwede batan. Tuwan, bakla ka biring lang batan.
Love. Love.
Ano, kikuha niyo na yan? Ha? Oh, duwa ka sako lang. Isa inyo ko na. Ha? Inyo ko isa, duwa lang. Ah, okay. So, amo pa ni. Oo.
Love! Ay, Ginoo. Maglukdo daw ko, bi. Yara. Sige. Daming bibi doon.
Bugakal?
Wag na.
Ay, bumabalik kayo.
Doon ka na lang sa pato. Puntahan natin yung mga bibi. Dali na lang. Puntahan natin yung mga bibi. Wait lang guys ha. Tingnan natin yung mga bibi.
Tara diri. Hindi ka mag-focus.
Wait lang. Dili gani ko mag-focus sa palay.
Si matumba.
Pangano?
Kasi mahulog ako la. Tapos na harvest sa palay. So, barato ang kilo sa palay karon mga kalugit. So hindi ni siya kilohon, bugason ni siya. Hindi kita magutman basta may palay.
Okay, natabaw. Hindi gago. Gago, may pakabata, sawa ko ba?
Bugat. Oh. Bugat na sa bala. Love, di yan kaya, Lak. Hindi na yan kaya. <laughs>
Mag-anang ko na.
Kay uncle mo eh, mag-ano siya. <laughs> Love, wag ka na dyan.
Sige lang, good. Dire lang din, dire.
Kung wala.
Dire, dire.
Masakit na yung likod. Masakit yung likod mo.
Sige, Dora. Wagi.
Stop to. Oh, bilan.
Buhay da, buhay.
Baka, para may
Uy, hindi.
Hawa!
Go, bilisan mo, takbo.
Kaya.
<laughs> Pang salon ka lang talaga, love.
Hindi kaya. Hindi ko pwede manguma. Grabe, mga kalugit.
Agi, agi, daan dyan, love.
Hindi kaya.
Daan.
Pagi palay mo.
Sulit daan. <laughs> Oh. Basic na lang sila. Kay uncle ko niya.
Si mga ano ka ko lang.
Sulit iya palay na.
Ito pa isa, oh.
Pre.
Lagi.
Oo, ato nito. Ilapit na lang din bunggo.
Tibok nga niya.
Ay, mga kalugit, tapos na kami, mga kalugit. So, ayan. Ayan ang palay ni tatay, mga kalugit, oh. So, tamnan duman namon ang mga kalugit. So, amo to ang mga palay ni tatay, mga kalugit. Ihatod na sa dryer. Kay ibulad namon, mga kalugit. So, hindi diay basta-basta, mga kalugit. Kapoy man gali mag-akwat og palay, hindi ko kaya. So, ayun, mga kalugit, ihatid na namin doon sa dryer para ibulad siya, mga kalugit. So, thank you for watching, mga kalugit. I love you.